Kay mag-alala, removable yan. Pwede mag-shower.
Gipa. Aram.
Maayong buntag, welcome to my outdoor kitchen. Dahil dyan, samahan niyo akong maglinis at later ay tayo ay magluluto. But for the meantime, paano nangyari to? Ito na muna, panoorin niyo. Hi guys! Maayong buntag, maayong buntag sa inyong tanan. Today ay ang paglilinis dito dahil para maumpisa na namin ang pagluluto session dito. And ito nga, tatanggalin na natin yung mga koral. Tanggalin na natin yung mga koral. Dito, ilagay dyan. Dito siguro. Ayan, kasama ko si Jovin kasi siya po ay pinsan ko po at kailangan po niya ng cellphone. So, kailangan niyang pagtrabahuan ang cellphone niya. Nakatatlong days na siya dito, 500 yung araw niya. So, 1.5 na siya. Steezy, dyan kami bibili sa inyo. Dahil malapit na ang Pasko at gusto talaga niya ng cellphone. So, siya yung pinagtrabaho ko dito at ang aking mga staff ay magmamawer ngayon dito habang si Ma'am CG ay tatanggalin namin yung kanyang mga labahin kasi magmamawer dito dahil makapal na ang damo. And ano ba yan? Galihok-lihok man yung cellphone na eh. Ah, pangit siya pag naka-stand na maglakaw-lakaw. Si Argel naman ay maglalaba. Ha? Kaya nga. Ayan, si Argel ay maglalaba. Ayan, magtulong-tulong na lang kami mamaya ni Britney. Si Britney po ay tulog pa dahil napuyat sa sakit ng kanyang ngipon. Merese.
Sige, paibot na. Di magpaibot.
Galihok-lihok mo ng cellphone, lain man yun eh. So, sobrang ating buhangin, lalagay natin yan doon sa ilalim. But now, dyan na muna siya. Ayan po ang ating ano. So, sa mga nagtabi naman dyan na ang ating tog nito. Ano ba yan? Umalog-alog man siya, guys, kasi naka-spring man siya. Dito lang muna ha. Ayan guys, so kung nakita niyo, binabash nila ang aming mason, bakit ang babaw ng ano, lababo. Mababaw lang talaga siya guys, no? Pero okay lang yan kasi ang purpose naman dyan is paghugas ng mga kamatis, sibuyas, mga ganun-ganun lang, ng mga plato-plato. Pero hindi naman siya dyan talaga hugasan yung mga kaldero. Pero okay lang naman kahit magbasa-basa ka, magtalsik-talsik. Ay, masanay naman kami matalsikan. Arr. So yung design namin ng mga manok dyan lang yan. Dyan lang din yung mga manok na yan. Pagsabong nila ni Bimbo. Kailangan namin linisin to dito kasi dyan nalagyan namin ng mga lupa-lupa. Yan. Yan lahat nandyan. Tapos yung mga kahoy, yan din yung gagawin namin panggatong. So, linis mo kami.
Ito sa ito naman. Ito mga lupa na to ay mga pinaglakutan doon. Sobra siya, kailangan na itambak sa ilalim.
Si Maring Marag Argel, talino'y kay tindi. Si Mia Kaloka, aliw na napapangiwi. Sila Mong
Tinanggal yung ano, wire. Kasi hindi na may ilaw. Ano kung may ilaw pa ba yan? Hindi na. Ha?
Hmm.
Kuha natin yung mga talong kasi liliit nila. Ulitin ko ulit ang garden. Upo. May tubo bang sili? Wala. Yeah. Deads na siya. Ito namatay na kasi itong puno niya. So ayusin talaga to. Kailangan i-cultivate siya ng maayos. Ito lang nakuha natin. Mga kalamansi. Ayan kasi yung ulam namin ngayon ay basoy na may pritong isda kasi sa rep marami tayong pritong isda. So dahil gwapa ka, ikaw ang napili kong ilalagay sa ating lababo. So she's very beautiful. Epic. Pagpapalitin natin sila. Ayan natin ito.
Dito natin siya lalagay. Diyan. Kasi dito yung sabon. Paano na tubig, Jel? Kapilo lang yung green.
Sa napakatahimik.
Sa kanang green. Sa mga nagsabi dyan na masyadong mataas daw ang ating tubig, ay mababa. Kaya mag-alala rin mababol ya. Pwede mag-shower. Jel, removable ba na ka na adjustable ba na di ay? Ana, pag mahugas ng kawali, tataas.
Ah.
Yan.
Dalon dito. <laughs> Mabirara.
Ayan, ganyan siya. Tapos, pwede rin siya ibaba. Paano dito malsik-talsik. Hindi ko rin ito na-anticipate guys kasi nilagyan nila kasi ito ng ganon. So akala ko malalim yung pag ganon nila. Yung pala mababaw lang pala siya. Pero no worries kasi mahugasan pa rin naman yung kawali dito, di ba? So okay lang talsik-talsik kasi maganda nga yung talsik-talsik kasi sanay naman kami matalsik-talsik. So, ito yung napili ko kasi napakaganda ng flower na ito. Ng halaman na ito. Hindi siya madamot siya sa lingsing or sa baby. Hindi siya nanganganak. Pero, tas ito naman yung pinili kong hugasan natin. Ito yung pinili ko na kaang or paso kasi very native siya. Ito yung tinatawag na kulon. Kulon sa atin ito, di ba? Kulong, kulon. Basta kulon tawag sa amin ito. Kulon yung kuan ba yung ano yung material. Basta mga kulon man siya, kulon. Kanang murag kaang bitaw nga kanang paso bitaw nga kanang sana hinimo sa yuta, lupa.
Clay, di ba?
Basta. Yan. Tapos ang maganda dito, pwede rin siya dito. Ah! Bayot. Ah.
Removable, adjustable.
Yan. Diyan na siya lalagay kasi dito yung sabunan. Yan. So, malinis na siya. And then, yung mga orchids ang ilalagay ko dito sa likod.
Ah, pwede
Pamawer ko muna to. Oh. Pasama ko ito pag-mawer para orchids. Dito lang yung mga manok. Para yung manok, design-design pa rin siya. Dito, ganyan. Manok, diri ka sa taas. Diri ka sa taas pa. Yan. Design man ka dyan. So, habang nagluluto, tutulao, tutulao. Ganyan. Pag walang pangsahog, meron pa dito isa.
Pag walang pangsahog, meron sa likod.
Pag walang pangsahog, meron tayo. No worries.
See? Tapos, yung hinugasan dito ng mga pinagluto-lutuan guys, doon diretso sa kanal, papunta doon sa fish pond naman namin. So, hindi na kailangan magbahog, magpakain. Tapos, kung gusto mong mahuli sila, lagyan mo ng Zonrox, lulutang na lang bigla yung isda, yung tilapia.
Isda.
So, yay! Now, I formally and officially open this outdoor kitchen para magluto na.
Open.
So, sa mga vlogger dyan, pwede kayo magluto dito, tapos patikman nyo sa akin. Charot. Yun yung magiging collab. So, ang pinaka trabaho na lang kayo dito is yung ilalim kasi papatag ko pa, tapos paligid, ganyan. Yan. Dito kasi pwede kasi lagyan upuan. Yan. Oh, chika-chika, luto-luto, ganyan-ganyan. Tapos pag kumain na, pwede na magbudol dito, ganyan-ganyan. Maganda talaga ng upuan talaga sa paligid, no? So, lagyan natin siya ng upuan. Yung kawayan lang, yung gano'n, no? Yung pwede pumasok dito. Yung gano'n lang. Lagyan natin ng, ano dito, malaking ilaw dito pababa, oh. Gano'n, no? Parang barn lights. Ah, yan ang lagay ko dito. Yung ilaw na aesthetic sa taas. So, yun lang for now, guys. Okay ba ito dito?
Dire front.
Okay ra?
Dire sa abante.
Sa kanto?
Diya.
Sa kanto. Muna kitatawag nga aesthetic. Tapos, yung mga kawali at saka mga luto, kanang needs for cooking dito sa ilalim ng lababo kasi meron. So maganda dito, talsik-talsik. Wala tayong magawa, nagawa na yan eh. Alangan magreklamo pa tayo. So, ang importante na madali siya maglinis. Bayot. So, magluluto na kami guys. Papunta na kami ng palengke kasi ang unang lulutuin na. Comment down kung anong gusto nyong lutuin namin kaagad dito. Anong gusto nyong kainin namin. Yung manok ba? Sa kanan or sa kaliwa? Or yun sa harapan? So, bye-bye! Maglilinis lang kami, magmamawer and everything.
Oh. Uy! Bantay dia. Gipa. Aram.
Da, lagi. Dog, dire! Kaya ililipat na natin doon dito. Diba? Ah, dire, dire, dire. May butas dito eh. Dito sa
Ay, background ng orchids de.
Hindi na orchids ayon.
Yan. Sada mo siya bulak, J, kana bitang butang nimo background. Ito orchid, Jikaw.
Dapat dong. Kasi nang
Balik.
Ah, last na niya.
Oh.
Ayan na!
Yan na.
Ang ulang pa naman ang orchid.
Ah,
Diyan ka lang maglalakad, mang. Diyan ka ba? Dito.
Kapag may bulaklak sila.
Dan, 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 dan. Up, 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 up. Oh, diba?
Agas na eh.
Yan.
Ano agas lagi?
Dami pa na orchid.
Wala gani.
Yan.
Para maganda yung background.
Habang pero magpapagawa talaga ako ng mahaba papunta doon para isang ganun. Kasi itong sampayan namin to eh. So gagawin ko isang pahaba papunta doon para lahat sila isang hilera lang. Kunin ba itong katong kahoy? Tunduyan, di din siya last.
Bougainvillea din, ma.
Dili mo pabor ang bougainvillea din kay dili bulak.
Ayan na.
Don, basta sa dito tubig doon.
Another. Sayang yung ano, duyan. Ito yung duyan.
Dana na dana pilo ah. Ayan na. Ito, dito natin ibutang itong mga itlog. Sige lang pa kuan na si J-Ford sa itlog, mo gapon ko. Ya, yung itlog ay gitabuan og kanang kuan. Bag. Mana? Wala na aga. Hinay man. Ayan! Oh. Ang dami nagsasabi na bakit na masyadong mataas yung ating lababo. Pwes, don't worry. Pwede mo siya pangilamos.
Adjustable ba?
<laughs> Tapos pag meron kang gusto hugasan sa gilid, yan, alam na yun, nana.
Ano bongga?
May nagsasabi bakit ang lababo namin ay masyadong mababa. Wala kayong pakialam.
<laughs>
<laughs> Hindi ko rin alam to eh. Kasi nilagay yung dito yan, akala ko palalim yon. Tapos pagtanggal, mabaw man siya pero okay na lang. So kung pandak ang magluto, halimbawa si Diva magluto, ayan siya. <laughs> O si Scarlett magluluto. <laughs> Bayat! O, sino nagsasabi dyan na lisod maghugas ng pan? Ano, ginano ka, mahugas ka ng parang kaldero, ana. Hindi lang siya gripo, shower to. Oh. Oh. Ano tayo? Hindi, luto na kakanin. Luto na ta. Meron tayong master chef.
Ala.
Master chef. Pwede na tayo magluto, guys. Ang unang lulutuin dito ay basoy.
Sinong bawal dito magluto daw?
Bawal dito si Simply Amori and si Ria Pilingera. Gumawa kayo sarili yung kitchen. Ano to? Ako naghirap kayo makinabang. Bawal magluto.
Di, tsaka lang kami magluluto pag hindi mo gamitin.
Pwede kayo magluto dito, pero mag-abang mo 500 per
Merienda man.
Ade.
cooking.
Pag di mo ginamit lang, mang.
Ah, dili.
Pwede.
Pwede mo magluto, pero sa ilalim ra mo magluto.
<laughs>
Asa exclusive Brenda's Kitchen ang gini?
Ah, this is Brenda's Kitchen.
Exclusive ra gyud siya.
Ah.
Mm.
Yan abot nga niya Brenda's Kitchen diri.
Oo.
Brenda's.
What?
Pwede mo magluto din eh, pero naka-swimsuit dapat.
Uy, busy ba?
Oo, para tsada sa pala. Dapat na ng bulak sa likod.
Oh, medyo.
Oh.
Oo, okay na siya.
Na makikita gid siya no swimsuit sila.
Mga street yung baba ni Kia.
Bongga na siya.
Sana biya diapon diri ang background.
Di ba? Di na balik-balik pa na siya ana na to, anar balay.
Ang pagutad diri ana oh.
Tanong gyapon diri.
Pwede didto imong diri imong camera, pwede po
Ta.
Oh, yeah.
didto.
Tapos butngan man siya kuan dani.
Pero dapat wag layhayan.
Butngan man siya bangko din ni palibot ana.
Ati ay maisbog ng layhayan bisag na
Dini kay
Ah,
layhayan di na
napalibot na.
so murag kananan na pud
makuha ang kuan.
Dini na tayo.
siya.
Ay, wala pa man dahil nalimpi dani unahan lang. Unahan na Ben.
Esa na.
Dani kay isog natin lahiran dani. Kay magbuta mo ko dinhi gud og kuan.
Lang pala to guys.
Di man kay igo.
Outdoor dining. Diba?
Mo ba di ay nalalay na sa?
Pero pagkaluto ana. Kay naman kuan
Wala init kay ta di sa mga on yun.
Di dani gid nindot sa do.
Kay ngano gubaunon mo gud nako ni.
Balay. Oo.
Kay kung wala pa nagipahimo ni Sita ang kantin diya unta ang atong pala kanang hardin. Kay kani di man kita din eh.
Oo.
Gibot ka na sa kuan.
Farm to kitchen na diretso dahil ang drama.
Oh, ano din. So amo ning gubaon dito din mo magkuan kusina. Amo ning
Tara, bali na sad.
ano siya.
<laughs>
Kay ngano?
Movable man tanan.
Hindi maganda man yung ganito kasi pag wala tayong sisirain, wala man tayong vlog.
Ah.
Pag wala tayong pinapagawa, wala tayong vlog. Tingnan mo, man na, wala na tayong vlog ngayon. Anong gagawin natin dito? Maghanap na natin ng sisirain. So ngayon, ang challenge ngayon, anong gusto ninyong luto? Lulutuin namin. Huwag kayong mag-alala, lahat ng pagkain, basta vlogger, lahat ng niluto, masarap. Sa harap ng kamera.
Yeah.
Oo.
Kahit gaano pa yan, amoy tae pa yan, lasang ano pa yan siya, patay, basta. Pag kumain na, ang sarap, ang galing talaga ni Simply Amore, ang galing talaga ni Ria Pilingera.
Dili good.
Pero pag wala ang kamera, ginuo ko, oy, basta ra to.
Manday lami.
Oo, murag katong gapon-japon, parat kaayo ang kuan, miswa.
Suwa.
<laughs>
Hindi ako ng lamig.
So, dahil dyan, we are ready to take shower na. Di ba?
Kaya na nakauli kagahapon kay gimubaan.
Nice kay mang.
Gimubaan. Ako nga, bakit? Wala akong ulit. Namupo lagi nga mas maganda na ngayon mataas. Grabe naman talsik dito. So, bawal dito ang hindi maliligo pag tapos maglab. So, ngayon, taas siya. Kung gusto niyo naman siyang gawing ano, hanggang dyan siya pala. Yan.
Ah.
Oh, ganyan talaga yung pinaka-regular niya. Oh, hindi naman siya tumatalsik. Ah, oh. Hugas ka ng kamatis, ganyan-ganyan. Mga gulay. O, di ba? Cute.
Otro, otro, otro.
Di ba? Ganyan. Tapos pwede ka rin maglaba dito. Ganun. Pwede ka rin magpa-booking dito. Ayan. Tapos sa ilalim, meron diyan ano, kulungan ng mga ano, iro og iring.
Manok may tsada lutuon di ang Bisaya on.
Gani, dinin magutad-gutad din. Pak, pak.
Gani.
Lo, excited na ako magutad-gutad. Oh.
Sinugba dayon.
Anda yun. Nanandi ang gulay. Ano.
Pugo na lang the next mang.
Ang tanong ng karamihan, lalagyan ba ng bubong?
Hindi siya lalagyan ng bubong. Kung mag-ulan, matik na hindi pa magluto kung ulan. Kaya kung maglagay ng bubong, madaot yung view.
Oh.
Lagyan ko man dyan, oy, may ano na ako ihulog dyan na parang drop lights. Yung native yan. Tapos may ilaw din siya daan na dayon.
Tara, vlog ani sa gabi.
Pag gabi mang pwede ka magluto diri gabi.
O gali. Kung mag-ulan, matik yan ba magluto ng ulan nga man kung dito kalan, bugok kay nimo kung magluto ka diri. So, <laughs> mga tanong, mga bugok mo.
Shit. Kung kan mga daot magud ang view.
Gabi nindot gabi magluto na kanang may light ba.
Kung maglutang tag atop ani taas ni kaayo high ceiling siya para di
Pareha sa kuan ba, swimming pool sa balay ba? Mama.
Nga to.
Nato lang nga kuan, open lang nga pag-ato.
Mas ingani ra siya magluto na lang.
Pero habugon lang.
Okay, 10 minutes na? Oh,
Dugay 10 minutes?
6 minutes na ni imuha.
Taas na kay nako ganina pa na.
Pag end.
Kanina ra mo nag-end no.
Ira diya.
Wala na po rin siya. So, let's end this video. Ay, lagi duol ka ako ng YouTube na.
Pas na IVO pangawat.
Ayaw, dito atras ba gyud?
Ala sa gid kay pag
So, that would be all for tonight, guys. At dahil dyan, ngayong araw na to ang magkakaroon ng paligsahan si Riha at Piling, Ere Pilingera at Simple Amore. Tag-iisa sila ng Oh, diba?
Pwede. Oo.
Oo. Meron tayong hinaguan, Master Chef. Sino ang unang makaigit-igit, yun ang mananalo. Mag-cooking show pala ito dan showdown, no?
Oo, pwede.
Tapos maglechong belly tayo dito, maganda.
Ah, kuanan din na diya.
Oo, ihawan mo siya, but naman si grills, ani. Paimuan ako kay Bimbo itong removable ra siya, di ba, nana? Para pag di gamiton siya, pwede siyang lagyan ng kaldero or something, preparation, or lamas, like that. So yun lang. So ano pa inaantay nyo? Natapos namin lahat-lahat kayo, hindi pa dumarating. Di bali na sumakit ang lahat. Wag lang talaga ang ngipin. Hanggang utak talaga yan. Sakit tanan. Muna giingon nga unahon man ang lalaki kaysa pagpaibot. Di ba? Oh, sakit ang ngipin kagabi. Mamilit man gid mo agtog overview.
Wow.
Gusto man gid nga moadtog overview kay daghan laki.
Wow ha.
Una ang ipon.
Jeopard naman dito ay. Dito nagluto. Dito tayo magluto tayo magrita. Ay, kana dito tayo magluto. Ah. Dito tayo magluto sa.